Ayan o. Oh. Tataas lang yan. Pagkatapos ito, tatakpan. Ito kaya ko naman kamay kasi hindi naman nakabilog yung ano eh. Hindi naman nakaano yung makina. O ayan o. Ayun. Ganun yun. Ito yung ah, uh, unang gagawin. Ito yung pinaka-the best na gagawin. Okay, doon sa vlog ko na sinundan ito, pinakita ko kung papaano uh, mas madaling uh, patayin yung makina kung mag-wild. So, may mga nag-comment na kung paano ko natanggal. Kasi nga ito, ito, ayan oh. Ito kasi goma. Ayan oh. Sa halip na itong uh, hose na ito nakarekta dito, hindi. Ibig sabihin may pagitan na naalisin ko ha. Ayan oh, para mas maipaliwanag ko. Kasi yung iba hindi na nila naunawaan. Oh, ayan oh. Kaya madaling tanggalin. Kaya tatanggalin ko muna ha ng isang uh, buo sa kanyang air cleaner mismo dito sa, ito yung pinakahingahan niya. Hingahan ng sasakyan. Lahat ng sasakyan may hingahan doon gumagamit ng gasolina at saka nung uh, diesel, may hingahan yan. O yan, tatanggalin ko. Tatanggalin ko para mas maunawaan. O ayan o. Kaya nga ito, doon sa aking vlog na uh, na-vlog ko na, pinaliwanag ko doon na ang uh, papunta rito sa hingahan ng sasakyan galing air, galing air cleaner, hindi siya ito, ito, hindi siya direktang nakalagay dyan. Kasi kung nakadirekta yan at lalagyan ng uh, pinakalak niya, mahirap tanggalin. Kaya nga may design siya nito, ayan. Ah, ayan, may design siya nito na kapag ito nakalagay dito, tinanggal, madaling alisin. Yan, madaling alisin. Kaya ito, hindi ito nakarekta dito sa mismong bakal. Dapat nakaganon yan, ayan oh, yung iba. Hindi dapat ganyan ang design niyan. Dapat siya may extension ganito. Para pag inalis yung, itong uh, pinaka uh, tube ng kanyang air cleaner, madaling alisin in case na mag, ano nga, mag uh, wild yung makina o mag backfire, madaling alisin. Kasi nga ito yung the best na pinakamadaling alisin. So, dapat may dugtungan siyang malambot. Ayan oh, malambot siya. So, doon sa mga hindi nakaunawa kung uh, bakit madali ko, madali ko raw naalis. Kasi nga ito, malambot. Kaya nga may extension, ibig sabihin hindi direktang nakalagay dito. Ayan, o, kaya yun yun, uh, dinesign niya ng mga scientist ng uh, sasakyan na kapag inalis yung sa air cleaner at nag-wild nga ang makina, madaling takpan.
At ang isang purpose pa rin nito, kaya ito ay uh, may goma sa pagitan ng bakal at saka nito nga pinaka-tube nito, nito, iwas vibrate pa rin. Iwas vibration, iwas kalog, para hindi uh, nadadala ng makina ito nga papunta sa air cleaner niya. Hindi siya uh, nagbabibrate. Okay, start natin para mas maunawaan ninyo na kapag ang makina ay uh, nag-wild, na ibig sabihin naghalo yung uh, oil at saka yung uh, diesel, hindi niyo mapapatay basta yan doon sa susian at uh, ikakambyo tapos bibitawan yung clutch, mas delikado yun. Kahit patayin nyo yung susi, hindi mamamatay yan kasi nakadirekta na yung galing sa injection pump papunta dito sa loob ng makina. So kung isang halimbawa at uh, sumabit lang yung, yung sa silinyador o yung accelerator, pwedeng patayin sa susi yun. Pero yung tinatawag na nag-wild, naghalo yung oil at saka yung uh, diesel, hindi basta mapapatay yung, kaya dito ang the best na pagpatay. Kayang takpan ito ng kamay. Huwag lang nga yung basahan at uh, baka higupin. Pag hinigop yan, may posibilidad pa at pumunta pa sa loob ng makina. Kaya mas maganda kung may tsinelas o sapatos, yun ang idiin na walang kasingaw-singaw. Oh, ganun lang ang uh, paliwanag ko doon sa mga nag-comment na paano ko daw ginawa, kasi nga medyo merong mga hindi naunawaan na anong ibig sabihin nung sinasabi ko nga dito dumaan. Ibig sabihin ito extension na goma, ayan malambot oh. Kaya madali kong natanggal ito nga papuntang tube dito sa pinakahingahan niya o yung air cleaner niya. Start muna natin. Oh. Yon, ganon kahit uh, nilakas ko yung uh, accelerator, idiniin ko yung uh, pinaka-silinyador niya, madali ko pa rin napatay, pero kapit na kapit talaga yan kasi malakas humigop yan. So, patay siya. So, yun ang dapat ginagawa kapag ka nag-weld ang makina. Dito ang patayan kasi ito yung hingahan niya, parang tao ilong. Kapag ang tao hindi na humihinga, mamamatay. Ganon din ang makina. Kumukuha din siya ng hangin. At uh, ang kinukuha niyang hangin dapat malinis. Kaya nga may tinatawag na siya na ano, na air cleaner. Okay, ganun lang. Sana naunawaan na nung mga nag-comment yung aking uh, vlog nung nakaraan. Okay, thank you. Salamat sa panonood. Baka naman pwede, pa-subscribe naman. Thank you.